Sakit di ay kaayo kong mahigug mata. Sa taong dili gyud para sa atua. tauga na lang ko sa pangalang Richard. Ug tawagan na lang pud nato ang akong uyab sa pangalang Angel. Taga-agusan na del Sur ko DJ Sam, samtang siya taga Davao City. Nagkita ming duha sa Manila. Birthday to na atong nga time DJ Sam. Pero nagkauyab mi, pinaagi sa cellphone, naga-chat-chat mi DJ Sam. Sa dihang nagkita ming duha, grabe ka kulba cool sa akong gibati. First na tong kita DJ Sam. Samtang nagdate ming duha, daghan siya gipang sulti sa akoa. Ako daghan kong gipang share sa iya ha. Alas 12 sa tungang gabi i-DJ Sam nang hagad na siya nga mag-lodging house daw ming duha kay wa man mi masakan. Misugot pud ko ni Jay Sam. Sa dihang misulod na sa kwarto. Mi siya sa CR DJ Jay Sam ug nagpaaga sa tubig sa gripo. Ako samtang gahigda-higda sa katre, naghunahuna intawon. Kung unsa ka ang angay na kong buhaton. Kay ni adto nga time, wa pagyud ko kasuway og ana-ana DJ Sam. Virgin pa ko. Mm? Sa ning gawas na siya og dipuli na pod kog sulod sa CRDJ Sam, ako kunuhay gi ang gripo. Aron lang pud kunuhay muingon siya nga gahimasa gid ko. Pero ang tinuod ana DJ Sam, naghunahuna pa intawon ko. Og gikulbaan pa gid intawon kong taman kay ako nang gikaingon, first time na ako nga makatapad og babay. Nadugay na mahala na lang yun ko kung unsay mahitabo sa among duha. Samtang nagdug mi DJ Sam, nagistoryahan na mi kung unsay plano sa among mga kinabuhi. Siya gusto niya nga mo abroad, kay aron daw matabangan niya ang iyang pamilya. Ako po maningkamot po kong manarbaho DJ Sam para makatabang po sa akong mga ginikanan. Wa magdugay, iyahan akong giunhan o gikap-hikap sa akong lawas. Ako DJ Sam grabing kakulba First time lagi na ginako. Wa na lang kumilihok o gipasagda na lang nako siya. Hangtod nga ninggahi na gyud ang akong budbud. Wa nagdugay DJ Sam, iya na pong gihubo ang akong sinina o giromansa sa pag-ayo. Nibati ko kagilok sa lawas DJ Sam og maong nakapamaak gidin taon ko sa akong wait. Nakaot nga gidin taon ko sa kalami mo wow. romansa niya DJ Sam. Ugtuid man, Nakuha agad niya ang akong pagka-virgin. Naangkon yun niya ang akong paglalaki, DJ Sam, o ako po, nakuha po na ako ang iyang pagkababay. Makaadik man dahil anak-anak, DJ Sam. Maong sukad ni Addo, kada Domingo na may magkita para lang dunay buhaton. DJ Sam, sukad ni Addo po, nausab na po ang akong batasan. Imbis nga sa ako ang ginikanan ko nagapada sa akong kwarta, siya na ang akong gipadalhan. Kay aron dili lang gid ko niya biyaan. Kada tulok kaadlaw adlaw di Jaysa, ko niya og 5,000 para naa siya'y magamit. Lima kabuan ako itong gibuhat. Kung wa ako giistoryahan sa akong barkada nga gibinuangan ra ko ni Angel, dili po nako ako mahibawaan ang tanan na DJ Sam. Hapit ko naghikog tungod niya. Wa na ko'y gana mo kaon. Di na ganahan mo tingog o istoryahon na DJ Sam. Wa na ilaing yun na huna, kundi siya lang. DJ Sam, in love kayo ko sa iyaha. O gibuhat yun nako ang tanan. Gihatag na ang tanan sa iyaha. Pero iyahaman kung kong gibinuangan. DJ Sam, hangtod karon siya lang gihapon na nga mahinum duman. Maunang mangutana ko sa inyo unsabay angay na kong buhaton. Para lang yun malimta na ako siya. Siya nga akong first time nga gihigugma. Siya pod ang babae nga first time na akong gikama. Palihog sa imo mga followers of viewers, DJ Sam, tamag mag ko ninyo kay ako ng pambasahon. Unsabay angay na kong buhaton daghan kayong salamat daan. Isa sa imong follower o sender po, DJ Sam, Richard.